Ba't nyo tinuruan mangkulam?
Kaya pati bata.
Ba't nyo tinuruan mangkulam? Hindi. Ba? Pahawak cellphone mo.
Nasaan yung stand ng camera? Yung stand ng camera.
Hindi na, hawakan nyo na lang.
Ay, nagluluto ako ng kape.
Apoy, kidlat.
Sa kanya lang kapo ko.
Tina,
Ah, tinatanggal ko lahat ng depensa mo at gamit.
Tama na, tama na.
Tama na, ayaw mo na. Sasagot ka na sa mga tanong ko.
Ayoko na po. Opo, opo.
Ah, anong dahilan? Ba't mo kinulam to?
Hindi ko po alam. Ah!
Anong dahilan? Kasasabi mo.
Ayoko na!
Kasasabi mo lang nasasagot ka na sa tanong mo ah.
Ayoko na po, ayoko na po, ayoko na po, ayoko na po.
Ah, eh bakit? Anong dahilan? Ba't mo kinulam to?
Hindi.
Inggit. Sige, oh, sige. Taga saan ka? Hindi ka sasagot.
Diyan.
Ha?
Diyan.
Saan dyan? Talisay, Laurel.
Laurel po.
Laurel. Sinungaling.
Ah!
Taga Laurel ka talaga?
Oh, hindi, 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 Lisa.
Talisay. Saan sa Talisay?
Ito lang.
Anong barangay?
Quatro.
Huwag kayo maingay. Anong barangay?
Hindi ko po alam anong sonto.
Ikaw.
Ah!
Hindi mo alam anong zone. Eh, alam mong zone ang tawag din eh. Iba ng tawag din sa amin.
Aray ko, tama na po, tama na po.
Barangay na at poblasyon na. Pero alam mo zone, ibig sabihin matagal ka na sa Talisay.
Tama na po!
Pinagloloko mo ako ha? Ha?
Aray! Papa ko, papa ko.
Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Nasaan ang papa mo? Nasaan? Nasaan ang papa mo? Bata pa to. Ilang taong ka tong babaeng to?
Lalagyan ng asukal.
Kasing edad dito.
20.
Ayun.
Lalagyan ng asukal.
Natawag mo papa mo.
Tama na.
O, tatawagin ko papa mo. O. Pasok yung papa nito.
Aray! Tama na po! Hindi ko na po kaya. Tama na po.
Hindi mo na kaya.
Hindi ko na po kaya. Tama na po.
Papatayin na kita. Ayaw mo umamin eh.
Tama na po.
Taga saan ka?
Tama na po.
Anong barangay?
Tama na po.
Uulit ka pa.
Hindi na po.
Ubusin mo lahat ng ginawa mo dyan.
Tama na po. Tama na po.
Sasagot sa tanong ha.
Tama na po.
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 20. O, ubos yan, ubos.
Ma'am, Tina,
Pati sa bata, tatanggalin mo.
Opo.
Sino nagbigay sa'yo ng kapangyarihan na yan? Hindi ka sasagot. Satrap, atram, matram. Hindi ka sasagot. Sino nagbigay sa'yo ng kapangyarihan na yan? Ha? Sino? Magulang mo? Ha? Magulang mo?
Opo.
Natawag ko yung nagbigay. Lahat-lahat kayo, walang makapagtago sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pasok!
Tali. Huwag na mangungulam ha. Ha, kayo lahat ha.
Opo, opo.
Buong pamilya kayo ha. Tanggalin nyo lahat ng ginawa nyo dyan. Mag-aama kayo. Ilan kayo nasa loob ng katawan nito ngayon? Ilan kayo ngayon? Ha? Ewan mo?
Tama na po.
Sumagot ka ng ay sa akin. Magbilang ka dyan. Ilan kayo?
Tatlo po, tatlo.
Tatlo. Ikaw, nanay mo, at saka papa mo.
Kababait naman.
Ha? Oh, magtanggal. Saan ang probinsya nyo?
Dito lang, dito lang.
Tanungin mo na, yung nanay gusto ko makausap. Saan ang probinsya mo? Saan ang probinsya mo? Saan ang probinsya nyo?
Dito lang kami, dito lang.
Mga dayo kayo dito? Ha? Dadayo kayo para mangulam? Ay siya ka.
Tama na po, tama na po, tama na po, tama na po.
Nakapangulam ka naman, ano? Ha? Dadayo kayo sa Talisay para lang kulamin mga taga-Talisay?
Tama na po, tama na po.
Loko-loko ka pala eh. Natanggal ko lahat ng kapangyarihan nyo.
Nasa na kay parang Jun.
Tanggalin nyo lahat ng ginawa nyo dito.
Para. Para ako.
Tingi, papainumin ko ng kape rin.
Ba, hindi na paso.
Sakit ka? Magtatanda ka na. Yung nanay tatay mo, papatayin ko ano? May pinatay na gayan?
Hindi ka naman nagagamot kasi magkape.
May pinatay na yan? May pinatay na yan? Sibat. May pinatay na yan?
Lagay mo na isang upuan doon. Pare.
Ah, magtanggal kayo dali. Pasok sa impyerno ng mga tay.
Tama na, tama na, tama na. Tama na po, tama na.
Aba, isa gusto kong tantanan ikaw ay kulang ka ng ulam. Huwag ka na mangungulam. Suko mo na agad yan habang ikay hindi...
Para makita ka din.
Marami ka na ba kinulam?
Taga rito lang daw eh.
Marami ka na kinulam? Ito pa lang. Alam mo ba sa demonyo yan? Ha? Alam mo sa demonyo yan? Hoy! Nakapagkasundo ka na sa mga demonyo? Ha? Oh, wag mong gagawin yon. Eh, ako mismo magdadala sa isa impyerno pag ginawa mo yon. Magtitino kayo, kababata niyo mangkukulam na kayo eh.
20 lang.
Magtitino kayo ha. Tanggal lahat, dali, ubos na. Oh, wala na, meron pa ako nakikita. Mambabarang ka eh. Ano yung mga maliliit na yung hanip ng manok? Kuto ng manok yan? Sabi na eh. Kabata mo mambabarang, ay sisintensyahan kita. Papatayin kita, gusto mo? Ay, umayos ka. Suko mo yun sa Diyos. Ahas ni Moises, puluputan ng leeg ng mambabarang na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pulupot lang, walang tuklaw. Sige, tuklawin na. Pati mga magulang nito. Ba? Paano minor? Ang tersera? <laughs> Ubusin mo yan, ubusin mo yan. Nagluloko mo, mangkukulam ka eh. Hindi ka na naawa sa batang ito eh. Wala palang flawless pala to dati. Kaya ginilagyan mo ng gayaan. Pag inggit, pikit ha. Ha, ha. Pipikit na lang ha.
Ikaw yun ay magpatingin para malaman mo kung anong gagawin mo.
Kumusta nanay tatay mo? Oh, hindi na mamamatay yun, magkakasakit lang ha. Naintindihan mo? Pag umulit pa kayo, mamamatay yon. Naintindihan mo?
Taon na nagsasakit eh. Balikin mo na yun.
Kaya pala, marami nagkakasakit sa barangay na ito na walang... Kayo rin ang tumusok doon sa lalaking yan! Ha? Yung tatay nanay mo? Sagot! Kayo din! Kayo din! Oo. Ay di kay lubang-luba na. Isang gilit, iilang gilit na kayo, tandaan nyo. Ang bilisan mo, pangit mo umiyak. Bilisan mo. Bilisan dyan. Oh, kinakausap ka ng ayos kanina, kasalanan mo yan ha. Ayaw mo sumagot, gusto mo masasaktan ka pa. Dali, bilisan mo. Ayoko naman manakit ng mga tao eh.
Hindi
<laughs> Hindi may ka naga.
Yung bata hindi pa natapos pag-aaral.
Hindi, okay na yun. Yung bata, tanggalin mo rin. Ngayon na, sa ulo. Pati bata, dinadamay mo, lintik ka.
Mayroon kape mo.
Oh, aring bata, dali. Sir, tabi kayo. Ayan, pa, isa lang. Oh, yung bata katabi mo, pagpagin mo. Ayan, pagpag ng mami. Oh. Hindi naman, hindi naman. Hindi ka na naawa sa bata. Naku, uy, kita talaga gigilitan ko. Ah, walang kamalay-malay bata eh. Ayaw mo gumawa ng sarili mo at yung kulamin mo, ang iyong sariling anak. Kawawa bata sa iyo eh. Pati walang iya buong katawan, pinapasakit mo. Lintik ka eh, kaya may paglalagyan talaga sa akin. Rabel Tarek 100 beses sa magulang. Tsaka sa mangkukulam na ito. Oh, binalik ko sa iyo mga pinagagawa mo ha. Ha, namnamin mo yan ha. Gagaling lang yan pag nagsisi ka. Walang gamot dyan. Kahit ikay pumunta sa St. Luke's.
Hindi na, wala na, wala na.
Gagaling lang yan pag nagsisi ka sa kasalanan mo at sinuko mo sa Diyos ang itim na kapangyarihan mo. Naintindihan mo? Oh, sige. Hindi ka rin makakatulog. Anong gusto mo? Walang tulog o walang gising? Aba, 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 ay, hindi ka na naman nasagot? Galit ka sa akin? Hindi, galit ka yata eh. Hindi. Alam mo kasalanan mo talaga yan. Oo, sige. Naintindihan mo yung mga ginawa mo na mali. Oo, sige. Bilisan na, ako'y nainip na.
Wala, yung tubig.
Gusto mo magkape? Bibigyan kita, punta ka din eh. Halo-halo. Meron akong kilalang nagtitinda ng halo-halo. Mangkukulam din yun, <laughs> taga Lemery. Kakain ka ng gawa noon? Ah. Nahuli ko kahapon na eh.
<laughs> Sa ina, sa mama, sa mama.
Hindi ko pala nabidyohan yan ano.
Sa mama, sa mama. Mama. Bakit kaya tinapay? Tinapay.
Ayaw mo ng halo-halo ng gawa ng mangkukulam? Ayaw mo ng mga gawa ng mangkukulam? O, wag ka na mangkulam ha. Yan nanay tatay mo, pag inutusan ka, sampalin mo ano. Ngayon, sampalin mo, dali. Sabi mo, sabi ako nagpasampal. Ako sasampal dyan.
Magulang ko sa
Pag alam mo mali, wag mo susundin ha. May sinubo sa iyo. O sige, papasukahin kita. Labas. Ang suka, dali. Suka mo yung subo. Suka mo na. Dali. Sukahin yan. Paano ako ayan na, ayan na. Lalabas na yan. Sukahin, dali.
Lumipat ka din.
Sukahin.
Pag ako dumukot niyan, hindi mo magugustuhan, masakit. Inuutusan ko, itim na karga nito na isubo. Lumabas ka sa bunganga ng babaeng to ngayon din. Labas. Isuka mo, kusang tataas na yan. Ikaw na lang nga nga nga. Nga nga, dali. Ngumanga ka, kusang lalabas yan. Ay, maniwala eh. Dali, dali. Sukay. Oh, yan. Piniki pa, meron pa, dali. Nasa lalamunan mo, hindi mo ako maluluko. Sukay, dali. Hindi yan. Laway laang yan. Yung mismo sinubo mo. Nasa lalamunan, ah, nandiyan na palabas na. Ibubuka mo na lang bunganga mo. Bukay, dali. Ayaw mo? Ayaw mo isuka? Wala na. Malalaman ko, pag ikay humago pag ginilitan ko, eh di patay ka at ikay may gayang subo. Bahala ka, ikaw din.
Wala masama hindi sa akin dila na.
O sige, tapos na yan. Gigilitan kita ha, Diyos nang bahala sa iyo ha. Intindihan mo?
Galing pa Amerika.
Kung mamatay ka, edi kasalanan mo, ano? Ngayon, mabubuhay ka naman siguro, ay magbagong buhay ka ha. O sige. Nakikita espada, wala? Meron? Ay siya, may mamamatay sa inyo. Oh, magbagong buhay ka ha. Yung mga magulang, yamo na yung mga yon. At yung mga yon natatamaan, ano. At ikaw naman ay inosenteng tinuruan lang pa, ano. Kumbaga napilitan ka pa lang, ano. Napilitan dahil sa inggit. Oh, magbagong buhay ka, pagsisihan mo yan. Hindi ka pati bata dinadamay mo. Pag may nagkasakit sa inyo, kasalanan nyo yun ha. Ha? Kayong gumawa nun ha. Naintindihan mo? Didiskomunyon kita ha. Alisin ko kapangyarihan mo. Diskomunyon ng Panginoong Yahweh. Ano, magaan? Bukas ka lamitan. Tingin ka sa taas. Nakangiti na sa iyo ang Panginoon, hindi pa. Nakangiti na. Oh, magbagong buhay ka. Napangiti rin eh. Magbagong buhay ka ha. Yung mga magulang mo, nakasimangot sa kanila. Oh, loko-loko sila eh. Ha, magbabagong buhay ha. Huwag na uulit ha. Gusto mo manggamot ka, punta ka dito. Nanggagamot ka ga? Marunong ka? Hindi. Hindi, tsaka na pag marami na akong ginagamot, no?
Gusto manggamot ng mangkukulam.
Pag ayaw na nanay tatay mo, ang Panginoon ng bahala dyan, tinan mo. Basta na lang yung mamamatay. Naintindihan mo? O sige. Layas. Balik ate.
Ginagawa mo?
Bay, sumayaw ka na sumayaw diyan.
Ano ginagawa mo?
Yeah.
Magaling ka pala sumayaw ng
Malma, ay hapo na kami. Nakyat mo rin krus na aray. Alam mo nangyari sa'yo?
Hindi po.
Pati bata, ay sinasampal mo kanina eh.
La.
Siya. Ay masama loob. Tinan mo naiyak ang anak mo. Tahan na kay mami. Tinan mo, umiyak.
Ito, gusto ko matingnan mo itong isang to.
Kumusta pakiramdam mo, Ning?
Okay naman po.
Pakiramdam mo.
Ay,
Yung mga kati-kati mo, gawa nila yan eh. Nag-alis, pati yan sa mukha mo.
Apo.
Inalis din.
magpatingin ka at ako
Tsaka din eh, sa garne. Masakit lagi ang garne mo. Yeah.
Na.
Minsan po.
Kuto pala ng manok ang ginamit eh.
Yun, ginamitan ng kuto ng manok.
Mamahal na doon si Papa eh.
Kaya pala Makati. Baka ang papang mangkukulam.
Mga hanip. <laughs> Tanggalin natin sa'yo.
Ayaw daw mamigay yung Tita Beth ng manok ni Papa.
Okay ka na, Ning, ha? At ano, magdasal palagi. Kinausap ko na, yun ay hindi na uulit yon. Pag yun ay umulit, bumalik ka din ay sentensyado yon, ha?
Sige po.
Lagi naman.